So shoutout sa viewers natin dahil yung kanyang tanong dito, boss, paano naman yung mic? Gusto ko sana paganahin kahit hindi naka-volume itong mixer, ano? So dito idol, sa ating mixer to amplifier, kahit dito tayo mag-mic input sa ating amplifier, okay lang yan idol, ano? Yung music natin dumaan man dito sa ating mixer. So katulad dito idol, yung ating music dito naka Bluetooth tayo dito sa ating mixer, tapos yung ating microphone input dito nasa amplifier. So kahit hindi dito naka-volume yung ating mga feeder mga idol sa ating mixer, gagana yung ating microphone dyan dahil yung ating microphone naka-direct dito sa ating amplifier. So ang kanyang giging control idol, ito yung ating amplifier dito. Nandito yung mic echo at saka mic volume natin. So ang ating mixer gagamitin lang natin sa ating pang music. So pwedeng pwede naman yan idol, ano? So depende na lang sa gusto natin, lalo pag nagko-connection tayo ng mixer to amplifier. So katulad nito idol, ito yung ating microphone dito. Nakababa yung ating mga feeder dito sa ating mixer. So ganito ang gagawin natin, ano? Magsa-sound check tayo ng ating microphone dito kahit nakababa yung ating feeder.
Hello, hello, sound check. So ito yung ating microphone mga idol sa ating amplifier na mic input, ano? So pag nag-volume tayo dito sa ating mixer, papasok yung ating music dahil yung ating music dito nandito sa ating mixer through Bluetooth tayo, ano? So mag-volume tayo dito sa ating uh, mixer. Ayan. So mayroon tayong music dyan. Ayan. So pwede naman yan siya idol, ano? Na kahit may mixer tayong ginagamit, pwede sa pwede sa ating amplifier yung ating microphone. So depende lang yan idol sa ating setup. So ito, lalo pag uh, kulang yung effects ng ating mixer, pwede naman tayo mag-mic input sa ating amplifier. So bago lang ang setup natin, lalo pag dalawang amplifier na yung ginagamit natin. So kailangan dumaan sa ating dalawang amplifier. May ginagamit kasi tayong mixer mga idol, kailangan nandito talaga tayo naka-mic input sa ating mixer para kung may ginagamit tayong dalawang amplifier man, dadaan sa ating uh, amplifier. Ang ating microphone dadaan sa ating dalawang amplifier. Pero pag single amplifier lang, okay na yung ganitong setup mga idol. Yun, ayan o. Nandito yung ating mic input sa ating amplifier. Kahit nakababa yung feeder ng ating mixer dito, gagana yung ating microphone. So yun lang idol, yung ating connection, lalo pag may mixer tayo ginagamit to amplifier.
Ginagamit natin dito na amplifier mga idol ay Sakura seven three five, ano? So ito yung ating microphone effects kanina na ginagamit dito, itong Wise three. Ito, Wise three. Tapos yung music naman natin, itong live. Live at saka classic ang madalas na ginagamit ko rito, lalo sa ating music kasi mas maganda yung output ng kanyang music dito.
Ito ay Wise three. Ito naman yung Wise two. Hello, hello. Sound check. Wise one. Ayan. Check. Mic test. Wise four. Ayan. Check. Hello. Check. Mic. Ayan. Wise three. Ito ginagamit ko lagi sa ating karaoke. Okay lang yan idol. Kahit may mixer tayong ginagamit dito. Ayan. Kahit yung ating mic input sa amplifier.